Beautiful green fields. Green rice.
Oh.
Hello guys, ito po yung biyahe namin from Surigao del Sur sa uh, Tagbina.
Udah.
Then dito kami nag-breakfast sa uh, San Franz.
Eat and drink and tomorrow will die.
Yan po, kumain kami diyan kasi uh, mayroon kaming makainan.
Ingon niya.
Yan ang mga orchids ko. Na-miss ko na yung mga orchids ko po. Yan po yung orchids sa bahay. And then yun po yung pag-alis namin from the Bible School po sa Santa Rita. Biyahe po. At ito po yung San Franz. Uh, ito na po yung San Franz. Nakarating kami diyan mga around uh, six in the morning. And then naghanap kami ng seven eleven. Tapos, uh, yun, nakakita po kami rito. Uh, dito kami po uh, kumain. Uh, yan, nagbaon kami ng isda. Tapos bumili na lang kami din ng noodles sa seven eleven. So, diyan po kami nag-breakfast. So, yun po ang biyahe namin po from uh, Tagbina, Surigao del Sur.
Labi na gutom tayo.
Then, uh, dumaan San Franz, Butuan, Nasipit, then saka po sa barko papuntang Cebu.
Pag pag memory verse ayon pagkaugma kay naman na debosyon, di ba naman na debosyon?
And then hanggang sa pagbaba po namin diyan. So, sabayan niyo po ako, samahan niyo po ako sa biyahe namin. And then, uh, pasalamat din kami kay Pastor Ivan, kay Pastor Richelle, at kay Jumar na hinatid kami uh, hanggang sa Nasipit
Ha? Oh, look at that far.
This is Mindanao, guys.
po. So, yun po.
As you travel Mindanao,
Uh, ito po yung Mindanao. Dumaan kami rito. Grabe yung fog niya. Uh, tuwang-tuwa kami diyan.
really experience this beautiful guys.
Talagang uh, ang kapal ng fog dito banda.
We are here at uh,
Sa may unahan ng konti ito sa San Franz po.
Agusan del Sur, going to Agusan del Norte,
Yan po yung uh, lugar na ito. So yun po, samahan niyo kami sa biyahe po.
crossing to Cebu.
Mm.
Green fields, green rice.
Oh.
That's the beauty of Mindanao.
Maduga na naman ko na sa mga kanang video na.
I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek.
Ha? Mga yan sila, mabitaw sikat sila kay walay letra nga di nila makuha. Mapap man, marap man, usahay ka na mo rap. Ito kay Black Man na kuha.
I have searched
Ah, okay. Kanta ni Black Man nga kuha.
many years
Ah, kaya kaya
on end.
oo, kuha kayo.
There
Sana?
was none that my soul could depend.
Ah.
My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here.
Tawagan ko balik.
In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom
Guys, abot namin na city. Yan yung mga gamit namin.
I am free.
From the chain that has bound.
Sarado pa, sarado pa.
In your presence I am calm, waiting for the
Guys, ito po yung terminal ng Nasipit. Nag-antay kami until eleven o'clock. Dumating kami kanina mga nine. Tapos nag-antay kami until eleven na mag-open ang terminal. So ito,
I find. In His name I find the
biyahe na mo mga uh, seven o'clock ang biyahe. Barko from Nasipit to Cebu.
In His name I find.
Kami yung para Cebu, boarding na. Diretso lang. Guys, kakain na kami. Guys, kain tayo.
Kapoy ang mga naw.
Hello guys, ito yung umagang ito pero kagabi grabe ang alon.
Guys,
Pero sa nga, nakangiti kami, tuwang-tuwa kami nito. Dahil nagising pa kami, nakarating pa rin kami ng, uh, nakita pa rin namin ang Cebu, do hindi pa kami dumaong pero napakalaking bagay na po ito.
I have searched
Cebu!
on it.
Guys, nakalabas na rin.
There
Finally. Ayan.
was nothing
Ayan, sasakyan.
that my soul could depend. My soul
Mauna ang barko namong gisakyan, grabe.
for your presence
Ang alon gabi eh, grabe kakusog, pero dugay siya nakadaong. Mga nine o'clock na meron. Pero okay ra, at least safe kami nakauwi.
for your presence.
Nauna mig baba kasi wa mi miagi anang ilang dal dalan. Dito mi niagi sa ilalom.
In His name I find. In His name I find.
Ang gamit.
In His name I find the peace I seek.
Oo.
In His name I find. In His name I find. In His name I find the joy I seek.
Naa mi sasakyan.
Aming sasakyan.
I
Number seventeen.
have searched many years on end.
Sila monthly jo.
There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here.
Thank you for watching, guys.
This very
Pauwi na kami sa Lapu-Lapu. Yan na po.